Ay!
Ay, Ma'am Virgo po.
Yes po.
Ah, may nagpa-deliver po ng bulaklak.
Sa akin?
Opo, sa'yo po.
Bayad na po?
Bayad na po yan.
Ay! Thank you!
Sige po, salamat po.
<laughs> Excuse me.
Ay, taray! May pabulaklak!
Oo nga eh. Alam ko kung kanino galing to.
Kanino yan? Sa secret admirer mo?
Secret!
Ah?
<laughs>
Uy, ano ka ba? Sana naman kung alam mo kung sino nagpadala niyan. Sana sinabi mo cash na lang or bigas. Sa panahon ngayon, di na uso yung mga bulaklak, hindi naman yung nakakain eh.
Ay, ito naman si Eden. Masyadong KJ.
Hoy, di KJ! Ano yan, kindergarten? KJ.
Isa ka ba eh?
Ano ba?
KJ yun. KJ Killjoy.
Ah, okay.
Tsaka oo nga, masyado kang KJ kaya di ka nagkaka-boyfriend eh. Ah, wait lang, ipasok ko lang to sa kwarto ha.
Sige.
Eh, go lang, Ceci. Siguro, mayaman yung manliligaw ng Ceciret natin.
Mayaman. Shh. Mayaman, manliligaw? Di siguro, no? Tingnan mo yung bulaklak, pipitsugin. Eh baka nga siya lang nagpa-deliver yun para sabihin may manliligaw eh. Eh, ewan ko ba sa babaeng yun? Tingnan mo, nakailang jowa na, wala namang matino.
Uy, Ceci. Grabe ka magkapagsalita sa kaibigan natin, ha? Baka mamaya marinig ka dyan.
Eh, totoo naman eh, kalandian lang yung gusto nun.
Naiinggit ka lang eh.
Hoy, hindi ako inggitera, no? Sabi.
Nako, kilala kita.
Eh, bala ka dyan.
Ay, ano, bukas, interview. 8 a.m. tayo alis.
8?
Oo.
Di ba yung super aga?
Ano ka ba? Ay, yung binigay na oras ng company. Di ba tayo mag-a-adjust syempre?
At saka, Ceci, nag-a-apply ka pa lang, kaya dapat agahan mo.
O siya, sige. May choice pa ba ako? Ano ba naman yan, Virgo?
Bakit?
Yung in-applyan mong position is mas mataas pa kaysa sa akin? Unfair naman yun.
Ha? <laughs> Teka lang, paano naging unfair yun? Eh, di ba nga, ako naman talaga yung may interview dito. Yun yung available na position para sa'yo. Ano mas doon?
Unfair kasi, di ba alam mo naman, mas matalino ako kaysa sa'yo. Tsaka, kung gusto mo, palit na lang tayo ng a-applyan. Total, hindi ka naman matalino eh. Isa pa, may magte-training naman siguro dito sa'yo, di ba? Eh ako, wala na. Fast learner to.
Grabe ka naman, Eden. Alam kong prangka ka. At alam ko na nung college tayo, mas matalino ka. Pero, uy, pagdating sa trabaho, hindi ako magpapatalo.
Talaga? O sige, tingnan na lang natin sa interview kung papasa ka.
Good morning po.
Ay,
Sino po si Miss Virgo?
ako po.
Miss Virgo, tara na po, tawag na po kayo for interview.
Okay, thank you.
Good luck.
Beshi!
Ayan ka na pala.
Ang <laughs> saya-saya ko! Nakapasa ako sa interview at ako na yung bagong manager dito. <laughs>
Hoy! Kaka-interview lang? Tanggap ka na agad? Manager na agad?
Oo! Alam mo, nakakatuwa nga eh. Ang dali-dali lang ng interview. Tsaka, isa pa. Huwag kang mag-alala. For sure, makakapasa ka din.
Siyempre, makakapasa ako, no? Matalino ako eh. Ako pa ba? Ikaw nga, hindi matalino, nakapasa. Tsaka Virgo, huwag ka muna magsaya. Kasi, pag natapos ako ma-interview, baka mag-iba pa yung desisyon ng nag-i-interview. Ako pa yung ipalit as manager.
Alam mo, Beshi, hindi ka ba masaya para sa akin? Alam mo, masyado ka na masakit magsalita eh. Dapat, di ba bilang magkaibigan, sinusuportahan mo ko? Hindi yung parang hinihila mo ko pababa.
Alam mo naman, di ba? Prangka ako magsalita. Kaya huwag ka ma-offend. Super sensitive mo naman. At huwag ka nating mag-alala kasi magiging under din kita. At ako yung magti-train sa'yo.
Excuse me po. Miss Eden.
Yes?
Ma'am, kayo na po yung sa sunod sa interview.
Wish me luck.
Have a seat.
Good morning, sir.
Good morning.
Ito nga po pala yung CV ko.
Actually, maganda naman yung credential mo. Kaya lang, hanapan kita ng position para sa'yo.
Sir, kasi alam niyo naman, kitang-kita naman dyan sa CV ko na napakaganda ng mga credits ko and everything. And gusto ko sana yung managerial na position.
Alam mo kasi, nakakuha na kami ng manager eh. Si Virgo.
Si Virgo? Sir, kilalang kilala ko yon, kababata ko yun. Ano ba, sir? Sir, alam niyo, huwag kayong magtitiwala doon. Kasi nung mga bata pa kami, nangungupit yan sa nanay niya eh. Kaya ikaw, sir, pag-isipan mo talaga kung kukunin mo siya sa posisyon ng managerial. Kung ako sa'yo, sir, ako na lang. Mas matalino pa ako. Yun, hindi yun efficient sa trabaho eh. Puro katamaran lang yung alam. At nung college pa kami, sir, sabihin ko sa'yo, sir, ako ang gumagawa lahat ng mga projects niya. Kasi nga tamad. Ayaw mag-aral ng mabuti. Kaya kung ako sa'yo, sir, ako na lang talaga yung ipalit mo sa posisyon ng managerial. Sigurado hindi ka magsisisi. Ano, sir?
Ano?
Anong ginagawa mo rito? Bastos ka talaga, ano? Interview ko, di ba? Tingnan mo, sir.
Miss Eden, yung pagkakaalam ko kasi, nirefer ka lang ni Virgo. Kasi magkaibigan kayo.
Sir, ano ka ba? Nauna lang yung magpasa sa akin ng CV. Kasi, sir, kung nakita ko yung post ng hiring nyo, for sure, ako yung tatawagan kesa dito sa isang to.
Miss Eden, actually maganda naman yung resume mo eh. Pero hindi kasi pwedeng palitan mo yung position ni Virgo as manager. Kasi formality lang naman yung interview niya eh. Kasi, alam mo na, girlfriend ko siya.
Ano?
Alam mo, hindi ka mo pala magpasalamat na binigyan kita ng opportunity dito. Kaya nga kita sinama kasi gusto kitang makasama dito. Dahil magkaibigan tayo.
Hey, kalma ka lang. Huwag mong haluan to ng emotion mo. Maging professional ka. Nakaharap tayo sa CEO.
Hindi mo narinig? Girlfriend niya ako. At isa pa, hindi mo pala talaga kayang maging masaya para sa akin, no? Dahil insecure ka. Palagi mo akong binabara para matakpan yung pagiging insecure mo. Alam mo, you're fired.
Ako? Fired? Eh, hindi pa nga ako tanggap, di ba? Fired na agad. Kapal naman mukha mo, ikaw pa mag-fired sa akin.
Hindi ka naman talaga matatanggap dito eh. You're fired as my friend. So you may go.
Di kayo kawalan.
Alam mo, grabe pala talaga ugali ng kaibigan mo, no? Hindi ko masikmura kung natagalan mong kaibigan mo.
Kaya nga, sir.
Anong sir? Wala namang ibang tao ah. Pakis nga.